So wala na tayo naabutan mga idol. Wala na tayo naabutan na malalaking isda, no? Kasi nga, ano, uh, tanghali na tayo.
Alam din na. Kaya na pagpapalalam ba?
So
Alam mo yun. Ito, dalawang ko yun, kalaki oh.
ngayon na, uh, nahulog pa yata, no? Ayun, nahulog.
Saan ba?
Nahulog ang ano, sayang. So gumagalaw pa. Pero ang daming alimasag. So pitik, wala na rin. Wala na rin yung pitik. Kahit pitik, idol, wala talaga.
Kasi alimasag ko po eh.
Alimasag lang.
Oo. Para masikat kami sa inyong vlog, sir.
Uh, okay, uh, <laughs> dito pa rin kayo sa Biyaherong Masbateño, pero hindi babaero.
Oo, oh, patay tayo.
YouTube channel and then Papa Juns T V.
Hindi ako naniniwala niyo, sir.
Ha? Sa Biyaherong Masbateño? <laughs> Hindi babaero.
Hindi niyo kami kapatid ng babae, no?
Bangkero, pero hindi babaero.
<laughs> Yun, tama. Bangkero kami.
<laughs> Ayan.
Walang kababa-babae.
Dalawa lang, no? Dalawa lang.
Dalawa lang.
Ang asawa. <laughs>
Ang babae ko, yung anak ko at saka asawa ko.
Ah, okay.
Anong, anong sir yan? T V? Anong T V yan?
Papa Juns T V YouTube channel.
Oh, Papa John's T V. Oh. Pa-followers kami, papalo.
Okay. Sa tama-tama, pagbalik ko rito, pag nakapalo kayo, meron kayong
Di ba yung, ano, ano sir?
kalahating sakong bigas.
Ayun. Ano, ano,
Uy, meron yata ano, ah, igat.
Kasama, kasama siya, kasama ba kayo
Ne. Hindi oh. Madalas ako dito.
Oo.
Papa John's T V.
Ano to? O, o, tawag nito, sir?
Palos.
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 Ang, ah,
Nangagat.
Uy, ay, patay, patay.
Ayun, no. So, palos.
buhatin sir. Ikaw mahiya dyan.
Palos nga, no.
Ah, sumika tayo dyan.
So, ubod.
Oh, ayan.
Ayun nga. Ayun, huli nila, kuya.
Si Papa John's T V.
Ayan, huli. Wala na yata dito si nanay, yung nag, nag ano, no.
Sino ba dyan?
Hindi, yung namimili rin siya. Si, ano yun, yung matandang babae.
Ah,
<clears throat> Oo, oh, wala na, oh.
nandiyan, aalis lang eh.
Alis lang. Oh. Aywan ko si Unyo kung nag-ano rin.
Ah, sino niyo ako? Kasi ano, Aling Linda.
Nag, na, nagbangka rin ba? No.
Ah, kasi Aling Linda siguro ko lang eh.
Hindi yung siya, yung si Al- Nanay Ilsa.
Oo, asa ba? Ikaw, ano ba? Ano ba yan?
Sige, idol, ikot muna kami, ano? So, mag-ikot muna tayo. Punta naman tayo dito sa...
Parami ng parami na, no?
Diba doon? Ha? Ah, dadaan na dadaan na.
So, malangsa. Nasugatan pa ako. So, ito nga mga idol, no? Ang ating, uh, so makikiano tayo, makikihug, makikihugas tayo sa unli tubig. So, dito yung unli tubig. Yung tubig dito, yung tubig dito walang tigil, no? Ayan. Kuya, pwede maka, makahugas? Ayun. So, ito nakita niyo mga idol, no? <clears throat> Unli to.
Parang yung sila ko nila ha.
Unli to, walang, hindi siya pinapatay, no? Ayan. So, araw ng linggo ngayon, nandito tayo sa Batan, Batangas Dos. Ayan. Kung saan na makikita natin ang mga bangkero na para pangingisda. So, ito nga, uh, paakyat na, paano na tayo? Paakyat na tayo ng uh, paakyat na tayo ng bundok, ano? So, yan.